Yan, gagawa ng balon. Kasi walang tubig. Siguro mga pitong mauubos dyan. Ah, Bernie, pito. Yan. Kasi may tubig para meron kami tubig dyan. Na. <laughs>
Kanipaan dito sa eskwela, Nard. Kanipaan mo?
Ginagawa yung balon, ayun, naghuhukay.
Okay na.
Ilan na yan nandiyan nakabaon?
<laughs> Lima na yata ba?
Ah, lima na, no?
Oo, lima na.
Ayun, ang lalim, oh.
Ito, pangkanin. Ito.
Oh, ayun siya, oh. <laughs>
<laughs>
Si swimming, swimming ka na, oh. Oh, bago.
Ah, bigat. <laughs>
Nililimas nila. <laughs> Lublob ka na yan.
Hi ka, sir, sa vlog. Hi, vlog.
Oh. Oh, yan. Oh. Ayan, gagawa na ba? Tapos, hinuhukay nila yan, tapos ipapatong isa. Ano na yun, lulubog na yun. Pero nililimos muna nila yung tubig. Tapos, huhukayin na. Oh. Diyan na siya maliligo, may dala na shampoo siya yan. <laughs>
Wala shampoo, sir.
May dala na siya shampoo.
Why sa akong shampoo, sir?
Ayan. Bali, pitong ganito ay binaon din eh. Yan. Pitong culvert. Yan. Hinuhukay muna yan yung ilalim. O tapos, ipapatong yung isa. O tapos unti-unti, huhukayin na naman. Siyempre sa bigat niyan, lulubog siya ng lulubog. Yan. Bali pitong ano yan, eh, culvert. Ngayon, yan, mamaya bababa na naman yung isa, mahuhukayin na naman yung ilalim. So, bababa yan. Bababa, tapos ipapatong naman yung isa. Ayan, ganyan ginagawa yung balon. Ayan. O, tapos huhukay-hukayin nila yan, yung ilalim. Lalim yan, lulusong yung isa doon sa loob.
Okay.
Ayan, bababa yung isa.
O yan. Salok si Jaime. Wala kasi kaming tubig.
Tulo sa gripo.
Wala kami, may gripo, pero yan oh, pero hindi naman tumutulo. Mahirap ang tubig dito, malayo kasi sa...
Natural.
Yan, balik kami sa dati. Yung unang panahon. Salok-salok lang. Ang linaw naman. Mas malinis pa yan ata sa... Kasi talagang nasa ano, may takip naman.